Good evening, mga kalabyog. So ngayon, hapit na gid may moabot, mga kalabyog. Malapit na dumating sa Trombitas. Oh, dito po yung ano, kagubatan ng Amazon River. Oh, tingnan niyo yung tubig, hindi na madilaw. Oh, di ba? Yan mga kalabyog ang Amazon River. Oh, ang ganda ng ano. Ang ganda ng anong tawag doon? Langit. Oh. Yan mga kalabyog. 36 hours na kami dito nag transit. Oh, tingnan na yan. Oh, grabe ang ano dito, mga kagubatan sa Amazon River, mga kalabyog. Ah. Yan. Kita nyo, oh. Sa kabila, mayroon ding mga kagubatan yan. May mga monkey dyan. Oh, mga kalabyog, may mga monkey dyan. Oh. Pati ang dito sa mga sakay sa barko, monkey. <laughs> Ah, yan mga kalabyog ha. Malapit na kami, alas 10, dating na kami dito sa Port Trombitas. Ay, ipakita ko sa kanyo mamaya pagdating namin mga alas 10. Pero hindi pa kami didikit, mga kalabyog, kasi ano pa, may isang barko pa doon. Oh, di ba? Kita niyo yung ano, kagubatan na yan, oh. Oh. May ano dito, may mga tao nakatira siguro, oh. Oh, i-zoom ko yan, oh. Kita nyo? Kita nyo ba yan? Oh. May nag ano dito, nag-araro. Oh, tingnan mo. May nag-araro pala diyan, oh. Oh, ang ganda ng gubat nila, oh. Oh, di ba? Oh. Maghanap tayo ng ano, unggoy. Kung mayroon bang unggoy dito, unggoy or monkey or anaconda. Yan oh, mga kalabyog oh. Ay, hindi pala mahanap ang monkey kasi dito. Nandito sa barko ang lahat ng monkey. <laughs> Ayan mga kalabyog. Yan, dyan kami papasok oh. Oh. Kaya mahina lang ang takbo ng barko. Oh, di ba? Tingnan mo ang takbo ng barko, mahina lang yan kasi papasok, paikot-ikot kasi yung ano dito sa Amazon, mga kalabyog, yung ilog. Oh. Parang yung tubig, may maraming buaya siguro dito, mga kalabyog, or mga piranha, oh. Tingnan mo yan, oh. Parang ano, may anaconda diyan. Oh, kita niyo yan, oh. Oh, may lawa pa doon sa ano.
Oh, may bahay. Oh, may bahay pala dito, mga kalabyog. So, ano pala to, yung Amazon, may mga tao na pala nakatira dito. Oh, di ba? So, yan lang po ang video natin ngayon, mga kalabyog, say hapit na may maabot. So, wara god, labyog lang gapon ta berwe. Bunal.